Ayan, piprito tayo ng saba. Namimiss ko yung saba. Ayan, ito na nga guys. Hilig ko po talaga ay saba. So, basta may saba, bili agad ako. Iprito ko, tapos isawsaw sa asukal. Yan ang gusto ko. Maruya gusto ko rin naman, pero lang matrabaho eh. Ito na, ganituhin ko na. Ayan, magluluto tayo ng saba banana. Sobrang namiss ko yung saba banana, guys. So, tatlong piraso, $20. So, i-times nyo na lang po ng 6.60. Kung magkano ang tatlo sa Philippine piso. <laughs> Ang mahal po, di ba? Ayan, antayin natin na maluto. Ayan, kunting brown na siya.